Naisip mo na ba kung gaano kabihira ang makakagawa pa ng ilang bagay pagkatapos ng animnapu't lima? Maraming tao ang akala ay ang pagtanda ay nangangahulugan ng pagbagal, pagkawala ng kakayahan, o pagiging hindi gaanong malakas. Ngunit ito ang totoo. Kung magagawa mo pa ang walong bagay na ito, kabilang ka sa isang maliit ngunit pambihirang grupo. Sa video na ito, tatalakayin natin ang walang senyales na nagpapakita na ikaw ay tumatanda ng napakahusay, kahit na hindi mo ito napapansin. Mula sa pisikal na lakas hanggang sa mental na talas, bawat senyas ay nagpapakita ng mas malalim na katotohanan tungkol sa iyong kahabaan ng buhay, katatagan, at pangkalahatang kalusugan. Kung magagawa mo ang ilan o lahat ng mga bagay na ito, ituring mo ang iyong sarili bilang isang pambihirang hiyas dahil karamihan sa mga taong kasing edad mo ay hindi ito kayang gawin. Manatiling nakatutok hanggang sa dulo dahil hindi mo lamang makikilala ang mga pambihirang katangiang ito sa iyong sarili, kundi malalaman mo rin kung bakit mahalaga ang mga ito para sa isang mas mahaba, mas malusog, at mas makabuluhang buhay. Okay, simulan na natin. Una, malakas ang iyong kapit sa kamay. Isa sa mga pinaka-overlooked ngunit makapangyarihang indikasyon ng kahabaan ng buhay ay ang lakas ng kapit sa kamay. Kung kaya mo pang humawak ng mahigpit, magbuhat ng mabibigat na grocery bag, o madaling buksan ang isang garapon, mas mahusay ang iyong kalagayan kaysa sa iniisip mo. Ang lakas ng kapit sa kamay ay hindi lamang tungkol sa mga kalamnan ng kamay. Ito ay sumasalamin sa pangkalahatang muscle mass, nerve function, at maging sa kalusugan ng puso. Ipinakikita ng mga pag-aaral na ang mga matatanda na may malakas na kapit sa kamay ay may posibilidad na mabuhay ng mas matagal, mas mabilis na gumaling mula sa mga sakit, at manatiling independyente hanggang sa kanilang pagtanda. Isipin mo ito. Kapag mahina ang iyong kapit sa kamay, ang mga simpleng gawain araw-araw ay nagiging nakakainis. Ang hirap na hawakan ng isang tasa ng kape o mapanatili ang balanse habang bumabangon mula sa upuan ay hindi lamang isang abala. Ito ay senyales ng paghina ng lakas. Ngunit kung matatag pa rin ang iyong kapit sa kamay, ibig sabihin ay nananatiling maayos ang functionality, endurance, at resilience ng iyong katawan. Halimbawa, isipin mo ang isang lalaki na nagngangalang Frank na pitumpu't limang taong gulang.
Masaya pa rin siyang naghahardin, nagbubuhat ng maliliit na paso, at gumagamit ng mga kasangkapan ng walang hirap. Sinabi sa kanya ng kanyang doktor na ang lakas ng kanyang kapit sa kamay ay mas mahusay kaysa sa ilang lalaki na nasa kanilang limampo. Hindi lamang ito dahilan ng pagmamalaki, ito ay senyales na ang kanyang buong katawan ay nananatiling mas malakas kaysa sa karaniwang tao sa kanyang edad. Ang lakas ng kapit sa kamay ay direktang nauugnay sa iyong kakayahang mapanatili ang mobility at maiwasan ang mga pagkahulog, isang malaking alalahanin para sa mga matatanda. Ang malakas na mga kamay ay nangangahulugan na kaya mong panatilihin ang iyong balanse kung kinakailangan, humawak ng may kumpiyansa sa mga railings, at patuloy na gawin ang mga bagay na gusto mo ng walang hirap. Kaya kung malakas pa rin ang iyong kapit sa kamay, ituring mo itong senyales na ang iyong katawan ay tumatanda ng napakahusay. Pangalawa, kaya mong bumangon mula sa sahig ng walang tulong. Ang kakayahang umupo sa sahig at bumalik sa tayo ng walang tulong ay isa sa mga pinakatumpak na palatandaan ng mahabang buhay. Kung magagawa mo pa rin ito, mayroon ka ng isang bagay na nawala na sa maraming tao sa iyong edad. Flexibility, balance, koordinasyon, at lakas ng core. Ang simpleng kakayahang ito ay hindi lamang tungkol sa kaginhawaan, isa itong hula kung gaano mo mapapanatili ang iyong kalayaan sa mga susunod na taon. Isipin kung gaano mo kadalas ginagamit ang kasanayang ito sa pang-araw-araw na buhay. Baka lumuluhod ka para kunin ang isang bagay sa ilalim ng sopa, umupo sa sahig habang naglalaro sa mga apo, o nag-stretch pagkatapos maglakad. Maraming matatanda ang nahihirapang bumangon nang hindi sumasandal sa tuhod o kumakapit sa muebles. Ngunit kung kaya mong makinis na bumangon mula sa sahig, patayo, kabilang ka sa iilan, at iyon ay isang magandang bagay. Kunin natin si Margaret, pitumpu't dalawang taong gulang, bilang halimbawa. Masaya pa rin siya sa kanyang morning yoga routine, madaling lumipat mula sa pag-upo patayo ng hindi nanginginig. Sinabi ng kanyang doktor na karamihan sa mga babaeng kasing edad niya ay hindi kayang gawin iyon ng walang tulong. Ito ay dahil hindi lamang ito tungkol sa kalamnan, kundi pati na rin sa kontrol ng buong katawan, mobility ng mga kasukasuan, at lakas ng ibabang bahagi ng katawan. Ang dahilan kung bakit mahalaga ito, ipinakikita ng mga pag-aaral na ang mga taong hindi makabangon mula sa sahig nang hindi gumagamit ng kanilang mga kamay ay dalawang beses na mas malamang na makaranas ng pagbaba ng mobility at mga komplikasyon sa kalusugan.
Ang iyong kakayahang gumalaw ng ganito ay nagbabawas ng panganib ng pagbagsak, nagpapanatili ng lubrikasyon sa iyong mga kasukasuan, at tinitiyak na aktibo pa rin ang iyong mga kalamnan kahit sa simpleng mga galaw. Kung magagawa mo pa rin ito, ituring mo itong palatandaan na ang iyong katawan ay mas maayos kaysa sa karamihan ng mga tao sa iyong edad. Kung patuloy mong pinapanood ang video na ito at nakakatagpo ng mga insight na ito na kapaki-pakinabang, mangyaring magkomento ng numero dalawa sa ibaba para ipaalam mo na narito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inire-recommenda kong mag-subscribe ka at iyon ang bell para hindi ka makaligtaan ng anumang mga video. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na magpatuloy sa paglikha ng magandang content upang bigyan ka ng kaalaman at inspirasyon. Ngayon, magpatuloy tayo. Pangatlo, kaya mong panatilihin ang magandang postura nang hindi nahihirapan. Maraming sinasabi ang postura tungkol sa kung gaano kahusay ang pagtanda ng iyong katawan. Kung kaya mong tumayo ng tuwid na nakabalikat, maglakad ng hindi nakayuko, at umupo ng hindi bumabagsak, mas maayos ka kaysa sa karamihan sa iyong edad group. Sa paglipas ng panahon, ang hindi magandang postura ay humahantong sa paghina ng core, pananakit ng likod, at kahit hirap sa paghinga. Ngunit kung napapanatili mo pa rin ang tamang alignment, nangangahulugan ito na ang iyong gulugod, mga kalamnan, at mga kasukasuan ay sumusuporta ng maayos, isang bihirang katangian sa mga matatanda. Maaaring hindi mo ito madalas isipin, ngunit ang postura ay may direktang epekto hindi lamang sa iyong hitsura. Mayroon itong direktang papel sa mobility, balanse, at kahit sa paggana ng mga organo. Kapag maayos ang alignment ng iyong gulugod, ganap na lumalawak ang iyong mga baga na nagpapahintulot ng mas mahusay na daloy ng oxygen at nagpapataas ng enerhiya. Sa kabilang banda, kung palagi kang nakayuko, mas pinapahirapan ng iyong katawan ang sarili para mag-compensate na nagdudulot ng pagkapagod at kirot. Kunin natin si George, isang pitumpu't apat na taong gulang na retiradong guro. Parehong kumpiyansa pa rin siyang naglalakad, nakatuwid ang likod at nakataas ang ulo. Madalas akalain ng mga tao na mas bata siya sa kanyang edad dahil lang sa kanyang postura. Minsan ay sinabi sa kanya ng kanyang doktor, karamihan sa mga lalaki sa iyong edad ay may problema sa spinal compression o nakayukong postura, ngunit napakahusay ng iyong kondisyon. Ito ay dahil sinisikap ni George na manatiling aktibo, gamitin ang kanyang core at iwasan ang mga gawi na nagdudulot ng pagyuko. Ang isang pangunahing dahilan kung bakit mahalaga ang postura ay direktang nakakaapekto ito sa balanse at pag-iwas sa pagbagsak.
Ang hindi magandang postura ay naglilipat ng iyong center of gravity ng pasulong na nagpapataas ng posibilidad na mawalan ka ng balanse. Kapag tumayo ka ng tuwid, natural mong naipapamahagi ng tama ang iyong timbang. Binabawasan ang strain sa iyong mga kasukasuan at pinapabuti ang stability. Kung kaya mo pa ring panatilihin ang iyong sarili ng tuwid ng walang kirot o paalala, ituring mo itong palatandaan na ang iyong katawan ay tumatanda ng may lakas at katatagan. Pang-apat, madali kang makabangon mula sa upuan nang hindi gumagamit ng iyong mga kamay. Maaaring mukhang maliit na bagay ito, ngunit ang kakayahang tumayo mula sa upuan nang hindi itinutulak ang iyong mga kamay ay isang malaking tanda ng lakas ng katawan at kalayaan. Maraming tao sa edad animnapu't lima pataas ang unti-unting nawawala ng lakas at kakayahang gumalaw sa ibabang bahagi ng katawan na nagpapahirap sa pagtayo mula sa upuan. Kung magagawa mo pa rin ito ng walang hirap, ibig sabihin ay gumagana ng maayos ang iyong mga binti, core at balanse, isang bihirang kakayahan na hindi pinapahalagahan ng marami hanggang sa ito'y mawala. Isipin kung gaano kadalas kang tumayo at umupo sa isang araw. Mula sa pagbangon sa sopa, paglabas ng kotse, o pagtayo mula sa hapagkainan, ang mga pang-araw-araw na galaw na ito ay nakadepende sa kombinasyon ng lakas ng binti, katatagan ng core, at koordinasyon. Kung nahihirapan ka sa galaw na ito, maaaring ito ay maagang babala ng paghina ng kalamnan o paninigas ng kasukasuan. Ngunit kung magagawa mo pa rin ito ng maayos, ipinapakita mo ang antas ng pisikal na kakayahan na nawala na sa marami sa iyong edad. Halimbawa si Linda, isang pitumpu't dalawang taong gulang na lola. Hindi niya ito napapansin hanggang sa mapansin niyang nahihirapan ang kanyang mga kaibigan sa pagtayo mula sa upuan, na nangangailangan ng suporta ng armrest o tulong ng iba. Isang araw sa isang family gathering, hinamon siya ng kanyang apo na tumayo mula sa sahig nang hindi gumagamit ng kamay. Sa kanyang sorpresa, nagawa niya ito ng madali. Ang katotohanang regular siyang naglalakad, nag-uunat, at gumagawa ng magaan na strength exercises ang nagpapanatili sa kanyang katawan na gumana ng maayos. Bakit napakahalaga ng kakayahang ito? Ito ay isang pangunahing indikasyon ng mahabang buhay. Ipinakikita ng mga pag-aaral na ang mga matatanda na kayang tumayo mula sa upuan nang walang tulong ay may posibilidad na mabuhay ng mas matagal at manatiling malaya sa mas mahabang panahon. Ibig sabihin, mayroon kang sapat na lakas ng kalamnan, kakayahang umunat ng kasukasuan at koordinasyon para maiwasan ang pagkahulog, isa sa mga pinakamalaking alalahanin habang tumatanda.
Kung magagawa mo pa rin ito ng walang hirap, pahalagahan ang kakayahan ng iyong katawan dahil ito ay isang kasanayan na nagiging mas bihira habang tumatagal. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatanggap ng mahahalagang impormasyon, mangyaring magkomento ng numero apat sa ibaba para ipaalam mo na narito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inire-recommend akong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi ka makaligtaan ng anumang video. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na makalikha ng magandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Panglima, kaya mong tumayo ng isang paa ng mahigit sa sampung segundo. Ang balanse ay isang bagay na hindi pinapansin ng marami hanggang sa ito'y magsimulang mawala. Kung kaya mong tumayo ng isang paa ng mahigit sa sampung segundo nang hindi nanginginig o kumakapit sa anuman, mas maayos ang iyong kalagayan kaysa sa marami sa iyong edad. Sa katunayan, natuklasan ng mga pag-aaral na ang mahinang balanse sa mga matatanda ay malakas na nakaugnay sa mas mataas na panganib ng pagkahulog, pinsala, at mas maikling buhay. Subukan mo ito ngayon. Tumayo, iangat ang isang paa ng ilang pulgada mula sa sahig at bilangin hanggang sampu. Kung magagawa mo ito ng madali, ang iyong koordinasyon, lakas ng binti, at neurological function ay magkakasabay. Ngunit kung nanginginig ka, mabilis na ibinaba ang paa o kailangan mong kumapit sa isang bagay, maaaring senyales ito na kailangan pang pagbutihin ang iyong katatagan at kontrol sa kalamnan. Halimbawa si Frank, isang pitumpu't pitong taong gulang na retiradong karpintero. Dati siyang napakaaktibo, ngunit sa paglipas ng panahon, napansin niya na medyo hindi siya matatag kapag naglalakad sa hindi pantay na lupa. Isang araw sa kanyang regular na check-up, hiniling ng kanyang doktor na subukan niyang tumayo ng isang paa, halos limang segundo lang bago siya natumba. Iyon ang naging wake-up call niya. Nagsimula siyang gumawa ng simpleng balance exercises tulad ng heel-to-toe walking at pagtayo ng isang paa habang nagtutoothbrush. Sa loob ng ilang buwan, kayanan niyang tumayo ng isang paa ng mahigit sa labinlimang segundo ng walang hirap. Bakit ito napakahalaga? Ang magandang balanse ay nakakatulong para maiwasan ang pagkahulog, ang pangunahing sanhi ng malubhang pinsala sa mga matatanda. Ngunit ito rin ay refleksyon ng iyong overall muscle function, brain-body connection, at mobility. Kapag humina ang iyong balance, madalas itong senyales na nawawalan na ng lakas at koordinasyon ang iyong katawan. Ngunit kung magagawa mo pa rin ito ng madali, malakas itong indikasyon na mas maayos ang iyong kalagayan kaysa sa iba.
Kung hindi mo pa ito nasusubukan, subukan mo ngayon. Tumayo, iangat ang isang paa at tingnan kung gaano katagal mo ito makakayanan. Kung makakabuo ka ng sampung segundo o higit pa, kabilang ka sa bihirang grupo ng mga matatanda na may pambihirang katatagan. Patuloy mo itong gawin dahil ang iyong kakayahang magbalanse ngayon ay makakatulong para manatili kang malaya at aktibo sa mga susunod na taon. Pang-anim, kaya mong bumangon mula sa sahig nang hindi gumagamit ng iyong mga kamay. Ang pagbaba sa sahig at pagtayo muli ay maaaring mukhang isang simpleng gawain, ngunit ito ay isang tunay na pagsubok sa iyong lakas, flexibility, koordinasyon, at pangkalahatang mobility. Kung kaya mo pa itong gawin ng walang hirap o paggamit ng iyong mga kamay bilang suporta, ikaw ay kabilang sa mga taong may posibilidad na mabuhay ng mas matagal at mapanatili ang kalayaan hanggang sa kanilang pagtanda. Ang kakayahang bumangon ng walang hirap mula sa sahig ay nakasalalay sa kombinasyon ng lakas ng core, lakas ng mga binti, balanse at flexibility ng mga kasukasuan. Habang tumatanda ang mga tao, ang mga kakayahang ito ay unti-unting bumababa na nagpapahirap sa pagtayo mula sa mababang posisyon. Ngunit kapag kaya mo pa itong gawin ng madali, ito ay isang malinaw na indikasyon na ang iyong mga kalamnan, kasukasuan at koordinasyon ay gumagana ng maayos. Isipin si Joanne, isang pitumpu't dalawang taong gulang na lola na aktibo halos buong buhay niya. Isang araw, habang naglalaro siya sa sahig kasama ang kanyang mga apo, napansin niya ang isang nakakagulat na bagay. Kaya niyang tumayo ng walang tulong tulad ng dati. Sinabi sa kanya ng kanyang doktor na ang simpleng kakayahang ito ay nangangahulugang malakas pa ang kanyang mga kalamnan, flexible ang kanyang mga kasukasuan, at mahusay ang kanyang balanse. Sa katunayan, ipinakita ng mga pag-aaral na ang mga taong nahihirapang bumangon mula sa sahig nang walang suporta ay mas mataas ang panganib na mahulog, mawala ng mobility o kahit na maagang kamatayan. Ang dahilan, ito ay senyales ng pagbaba ng muscle mass, stability, at pangkalahatang pisikal na function. Sa kabilang banda, ang mga kaya pa itong gawin ng natural ay kadalasang nakakapanatiling aktibo, nakakaiwas sa mga pinsala, at nananatiling independent hanggang sa kanilang walumpu o higit pa. Kung matagal mo nang hindi nasusubukan ang sarili, subukan mo ito.
Umupo ka sa sahig, pagkatapos ay tumayo ng hindi gumagamit ng iyong mga kamay, braso o tuhod bilang suporta. Kung kaya mo itong gawin ng maayos, ikaw ay kabilang sa isang bihirang at mapalad na grupo ng mga matatanda na may mahusay na mobility. At kung ito ay isang hamon, okay lang. Hindi pa huli para simulan ang pagpapalakas ng iyong core, pagpapabuti ng flexibility, at pagsasanay ng mga galaw na magpapanatili sa iyong malakas at may kakayahan. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatanggap ng mahahalagang impormasyon, mangyaring magkomento ng numero anim sa ibaba para ipaalam mo na narito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inirerekomenda kong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi ka makaligtaan ng anumang video. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na magpatuloy sa paggawa ng magandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Pangpito, kaya mong magbuhat ng mga grocery ng walang hirap. Kung kaya mo pa ring magbuhat ng isang bag ng grocery nang hindi ito nagiging isang malaking pagod, ikaw ay mas maunlad kaysa sa karamihan ng mga tao sa iyong edad. Ang lakas ng kapit, grip strength, endurance ng upper body, at stability ng core ay may malaking papel sa kakayahang gawin ang mga pang-araw-araw na gawain. At ipinakita ng mga pag-aaral na ang grip strength lamang ay isa sa pinakamalakas na indikasyon ng haba ng buhay. Isipin mo, ang kakayahang magbuhat ay hindi lamang tungkol sa lakas ng braso. Ito ay senyales na malakas ang iyong mga buto, matatag ang iyong mga balikat, at kaya pa ng iyong katawan na gawin ang mga pangunahing galaw ng walang labis na hirap. Ito ay natural na bumababa habang tumatanda. Ngunit kapag kaya mo pa itong gawin ng madali, ibig sabihin ay gumagana pa rin ng maayos ang iyong mga kalamnan, kasukasuan at nervous system. Isipin si Walter, isang pitumpu't apat na taong gulang na retiradong guro. Hindi niya gaanong naisip ang kanyang lakas hanggang sa isang araw sa tindahan, napansin niya ang isang bagay. Ang mga mas batang lalaki sa paligid niya ay nahihirapang buhatin ang mga mabibigat na bag papunta sa kanilang mga kotse, habang siya ay ginawa ito ng walang hirap. May isang mas batang mamimili na nag-alok ng tulong. Akala niya ay kailangan ni Walter ng suporta. Tawa lang si Walter at sinabi, "Ginagawa ko ito sa loob ng mga dekada, hindi na kailangang huminto ngayon." Iyon ay nagpaalala sa kanya kung gaano kahalaga ang kanyang panghabambuhay na aktibidad at strength training para manatiling malakas. Ayon sa mga doktor, ang mahinang kapit at hirap sa pagbubuhat ng mga bagay ay maaring senyales ng pagbaba ng kalusugan.
Ito ay dahil sa pagbaba ng muscle mass, osteoporosis, at paghina ng nerve function. Kung ang pagbubuhat ng grocery, pag-angat ng upuan, o kahit ang paghawak ng matagal ay naging mahirap na, maaaring kailangan mong bigyan ng pansin ang iyong mga kalamnan at buto. Ang magandang balita, kung kaya mo pa ring buhatin ang mga grocery ng hindi nahihingal o napapagod, ikaw ay kabilang sa isang bihirang grupo ng mga matatanda na may functional strength. Ang uri ng lakas na nagbibigay sa iyo ng kalayaan at kakayahang masiyahan sa buhay ng walang pisikal na limitasyon. Kung gusto mo itong mapanatili, patuloy mo lang itong gamitin. Ang strength training, hand exercises, at kahit ang simpleng pagpisel ng tennis ball o pagbubuhat ng magaan na weights ay makakatulong para manatiling malakas ang iyong mga kalamnan at kapit sa mga susunod na taon. Pangwalo, kaya mong bumaba sa sahig at tumayo ng walang tulong. Isa sa pinakamahalagang indikasyon ng pangmatagalang mobility at kalayaan ay ang kakayahang bumaba sa sahig at tumayo ng walang tulong. Maaaring hindi ito mukhang malaking bagay hanggang sa mapagtanto mo na ang karamihan sa mga taong lampas sa animnapu't lima ay nahihirapan sa simpleng galaw na ito. Ang balanse, lakas ng binte, flexibility at stability ng core ay may malaking papel. At ang mga kaya pa itong gawin ay mas mababa ang panganib ng pinsala, pagpapaospital at pangkalahatang pagbaba ng kalusugan. Isipin ito, si Emma, isang walumpung taong gulang na lola, ay naglalaro sa sahig kasama ang kanyang mga apo. Nang oras na para tumayo, kusa niyang inilapag ang isang paa, itinulak ang sarili gamit ang kanyang mga kamay, at tumayo ng walang hirap. Nagulat ang kanyang anak na babae at sinabi, "Ma, may mga taong dalawampung taong mas bata sa iyo na hindi kayang gawin yan." Ang hindi alam ni Emma ay ang kanyang kakayahang gumalaw ng madali ay isang kamanghamanghang senyales ng lakas, balanse at kahabaan ng buhay. Sa katunayan, ginagamit ng mga doktor ang tinatawag na sit-to-stand test para suriin ang pangkalahatang kalusugan at panganib ng kamatayan ng isang tao. Ipinakita ng mga pag-aaral na ang mga nahihirapang bumangon mula sa sahig ay mas mataas ang panganib ng pagkahulog, bali, at pangmatagalang problema sa mobility. Kung kaya mo pa ring bumaba at tumayo nang hindi humahawak sa muebles o nang walang tulong, ikaw ay kabilang sa isang bihirang grupo ng mga matatanda na may malakas na functional movement, isang kakayahang nawawala sa karamihan habang tumatanda. Bakit ito napakahalaga? Dahil ang pagkahulog at hindi makabangon ay isa sa mga pangunahing sanhi ng malubhang pinsala sa mga matatanda.
Maraming matatanda na nahuhulog ay nahihirapan hindi lamang dahil sa pagbagsak, kundi dahil wala silang lakas at koordinasyon para makabangon. Kung kaya mo pa ring gumalaw ng madali, ibig sabihin ay maayos ang iyong mga binti, core, at sistema ng balanse, and yon ay isang bagay na dapat ipagmalaki. Kung nais mong mapanatili ito, ang pang-araw-araw na pagsasanay ay makakatulong. Ang mga simpleng ehersisyo tulad ng bodyweight squats, lunges, at core strengthening movements ay makakatulong para manatiling malakas ang iyong mga kalamnan. At kung nahihirapan ka ngayon, huwag mawala ng pag-asa. Magsimula sa mga assisted movements, gamit ang upuan o unan bilang suporta para unti-unting maibalik ang iyong mobility. Ang susi ay huwag tumigil sa paggalaw. Kung kaya mo pa itong gawin ng natural, ikaw ay mas maunlad kaysa sa karamihan at ang kakayahang iyon ay nagpapakita na ikaw ay kabilang sa isang bihirang at may kakayahang grupo. Pangwakas na mga kaisipan, sa pagtatapos ng video na ito, maglaan ng ilang sandali para suriin ang walong kamangha-manghang kakayahang ito. Kung kaya mo pa rin gawin ang mga ito ng walang hirap, ikaw ay kabilang sa isang piling grupo ng mga taong nagpanatili ng kanilang lakas, mobility, at mental sharpness ng lampas sa inaasahan ng karamihan. At kung may isang bagay tayong natutunan, ito ay ang pagtanda ay hindi nangangahulugan ng pagkawala ng lahat. Ito ay nangangahulugan ng pag-angkop, pagpapanatili, at kahit na pag-unlad sa mga paraang hindi inaasahan ng iba. Kaya alin sa mga kakayahang ito ang pinakatumatak sa iyo? Mayroon ka pa bang lahat ng walo? O may ilan na gusto mong pagbutihin? Gusto naming marinig ang iyong saloobin. Mag-iwan ng komento sa ibaba at ibahagi ang isang bagay na natutunan mo ngayon at kung paano mo ito gagamitin sa iyong buhay. Mahalaga sa amin ang iyong mga kaisipan, kaya huwag mag-atubiling ibahagi ang mga ito. Ang pagbabasa ng iyong mga komento ay nagbibigay sa amin ng malaking motibasyon at inspirasyon. Kung nasiyahan ka sa video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe, at i-share. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na magpatuloy sa paggawa ng magandang content para sa iyo. Salamat sa panonood at inaasahan naming makita ka sa susunod na video.